Masarap na sisig dito sa may Tondo, Manila. Tara tropa, samahan mo ko. For today's video mga katropa, dinayo na natin ang isa sa mga sikat na nagsisisigan dito sa Herbosa, Tondo. At ito ang sisigan ni Kagawad Jojo. Located nga pala sila sa Herbosa Street, corner Velasquez Street, Tondo, Manila. At open sila daily from 5 p.m. until maubos ang kanilang tinda. Umulan at umaraw man mga katrupa, ang daming customer na bumibili sa kanila dahil sa masarap niyang luto ng sisig. So ano pang hinihintay natin mga katrupa? Tikman natin ang lokal na putahe ng Tondo, Manila. Tara, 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 tara!
Gaw, good evening, Gaw.
Good evening, good evening.
Magkano yung ano mo, yung sisig mo?
100 lang per order.
100 per order.
Oo.
So, anong kakaiba dun sa sisig mo, Gaw? Ba't binabalikan ng mga taga-Tondo?
Eh,
Sabi nila, ikaw yung pinakasikat na sisigan dito sa Tondo, sa Herbosa.
oo. Oh, solid kasi itong sisig namin eh.
So, 100 pesos lang siya. Pork yan, di ba? Gaw?
Oo, pork. Pork.
Tapos, tenga.
Hindi, wala. Puro laman lang.
Ano lang, maskara.
Saka, batok, nakalaman.
Ah, laman.
Batok.
Batang laman.
Oo.
So, tropa, ito yung pinakasikat na ano, na sisigan dito sa May Hermosa. Gaw, isa ako ha.
Okay, okay.
Yan, nilagyan ng ano, ng pampasarap. Tapos palagyan ako ng sili tsaka mayonnaise.
Okay.
Yan, nilagyan ng itlog. 100 pesos yan, tropa, yan. Tapos mayonnaise. At titikman natin yan maya-maya.
Sir Messi.
Yan na yung sa akin, Gaw. Yun, oh.
Tropa, eto na yung ano niya eh, Kagawad, oh. Yan. Sarap, oh. Diba? Worth 100 pesos lang yan. At sikat na sikat yan dito sa may Hermosa, Tondo. So, yan. Lagyan natin ng kalamansi. Yan, oh. Yan. Sisigan ni Kagawad. Nirecommend lang sa atin to ng friend natin. Masarap daw dito eh. So, eto na, tropa. Yung worth 100 pesos na sisig ni Kagawad dito sa may Hermosa. Pinipilahan siya, tropa, actually. So, medyo maulan. Ako, masarap tong iulam tsaka pulutan, no? So, ayan, tikman na natin siya. Sarap. Kakaiba yung ano niya, yung sisig niya. Kasi yung sisig niya is nilagyan ng seasonings na Knorr, no? Na toyo. Pero in fairness, napakasarap, ah. May laman, tapos yung pinakaano niya raw is mascara. At nalalasahan mo yung konting anghang, tsaka yung lasa ng butter. Bagay na bagay sa pulutan, no? The best. So, worth 100 pesos lang to. Napakasarap, actually. Pwedeng-pwedeng pang-uwi ng bahay, oh. Pang-ulam. Yan, oh. So, sa mga gustong dumayo, Hermosa, Tondo, hanapin nyo lang Sisigan ni Kagawad. Actually, marami nagsisisig dito. Pero, yung nasa unang-unang bahagi, yung kay Kagawad, yun yung ano, yung unang-unang nagtitinda ng sisig dito. So, tropa, sarap. Sobrang sarap, oh. Solid. Legit, masarap.